Jude Bacalso, yung nag-viral, sinampahan ng limang kaso ng waiter na kanyang pinatayo. Waiter na trauma umano sa ginawa ng trans woman. Matatanda ang naging mainit na usapin sa social media noong Hulyo ang pagpapatayo ng trans woman na si Jude Bacalso ng halos dalawang oras sa waiter ng isang restaurant bilang parusa. Ang dahilan, tinawag ng waiter si Bacalso na "Sir" kahit naka-makeup at damit pambabae ito. Ngayon, muling nabuhay ang nasabing issue dahil nagsampa na ng hindi lamang isa kundi limang kaso ang twenty-four anyos na waiter laban sa trans woman. Bakit nga ba humantong sa paghahain ng kaso ang ginawa ni Bacalso sa waiter? Alamin natin. Formal na inihain ng waiter ang mga kasong unjust vexation, grave scandal, grave threats, grave coercion at slight illegal detention laban kay Bacalso sa Cebu City Prosecutor's Office. Bukod dito, nagsampa rin ang lalaki ng labor case laban sa restaurant na pinangyarihan ng insidente. Ayon sa kanyang abogado na si Attorney Ron Ivan Gingoyon, hanggang ngayon ay natroma ang waiter sa ginawang parusa sa kanya ni Bacalso. Kinumpirma ito ng isang psychological evaluation. Bagamat tinutulungan siya upang makarecover, malaki ang naging epekto ng naranasang pamamahiya sa mental health ng biktima. Halos araw-araw siyang umiiyak at natatakot na magpakita sa mga tao dahil sa takot na mapahiya at kutyain. Ang pagiging waiter sa restaurant na iyon ang unang trabaho ng biktima dahil ayaw niyang mawala ng pagkakakitaan, nanatili siya sa kanyang kinatatayuan habang pinagagalitan ng trans woman. Ngunit napagdesisyonan rin niyang umalis sa restaurant na sa kalaunan dahil hindi siya komportable na rito. Pinayo naman ang waiter na sumailalim sa psychoeducation na nakatuon sa trauma at kung paano tugunan ang stress reactions nito. Dagdag pa ng abogado, humingi man ng tawad si Bacalso sa pamamagitan ng social media. Wala itong ginawa upang makipag-ugnayan sa biktima at ayusin ang issue. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, ano ang opinion mo kaugnay sa mga kasong isinampa ng waiter laban sa trans woman na nagpatayo sa kanya ng halos dalawang oras? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.